4 na taong gulang pa lamang pero lumalaban na sa stage 4 cancer ang isang bata sa Pasig. Para bigyan ng mukhang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
May stage 4 cancer at tatlong major operations na ang pinagdaanan. Pero patuloy na lumalaban para mabuhay ang isang bata mula Pasig City.
Siya si Nino, 4 na taong gulang, anak ni Sara at Ruperto. Ang bata, hindi pa man ipapanganak, fighter na ayon sa kanyang ina. 26 weeks pa lang kasi si Nino sa sinapupunan ng madiagnose ng hydrocephalus at Dandy Walker malformation cyst. Pareho itong congenital defect kung saan apektado ang utak.
May fluid pong namuo sa ano niya, sa ulo niya, kailangan pong i-drain kaya po binipisyan siya, yun po yung una.
Pagtuntong ni Nino ng 2 taon, siya naman ay na-diagnose na may hepatoblastoma stage 4. Ito ay cancer sa atay na ang tinatamaan mga batang edad 3 pababa.
Napapansin po namin na bigla po siyang nangayayat, ma'am. Bigla po siyang namutla, tapos yung tiyan niya po, ma'am, ay bigla pong parang lumulobo po.
Si Nino kinakailangang mag-undergo ng 8 sesyon ng chemotherapy. Pagtapos nito, sumailalim na siya sa ikalawang operasyon, ang hepatectomy, kung saan tinanggal yung mga cancerous na tumor sa kanyang atay. Pero may sumunod pang pagsubok.
Nag-malfunction po yung BP shunt niya. Bigla po kasing lumobo yung tiyan niya po, as in lumobong-lumobo po yung tiyan niya. Kaya inoperahan na naman po siya. Pangatlong opera niya na po yun, ma'am, yung ventricular atrial shunt po. Sa puso na po kinabit, ma'am.
Ngayon, patuloy pa na minomonitor ang kalagayan ng bata. Naging posible mga operasyon kay Nino dahil covered ng public hospital ang bill. Kaya lang labas dito yung mga test na ginagawa sa kanya kada 3 buwan.
Sana po matulungan niyo po kami sa gastusin para po madagdagan po yung pangpa-CT scan niya po at MRI po. Marami pa po kasing mga doktor na dapat na makatingin sa kanya, hindi po namin mapagawa-gawa.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.